Magandang pakikitungo sa asawa sa Islam, ang kabaitan sa loob ng pag-aasawa ay isang utos, hindi lamang isang mungkahi. Sabi ni Allah, “Makisama kayo sa kanila ng may kabutihan.” At sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, “Ang pinakamahusay sa inyo ay yaong pinakamahusay sa kanilang mga asawa.” Ang mabuting asawa ay mahinahon, matiisin, at iniiwasang saktan ang kanyang asawa, emosyonal man o pisikal. Nakikinig siya, nagsasalita ng tapat, at tunay na pinapahalagahan ang damdamin ng kanyang asawa, hindi lang ang sarili niyang damdamin. Iniiwasan niya ang mga seryosong pag-uusap kapag siya o ang kanyang asawa ay galit, pagod o malungkot. Dahil ang respeto sa isa't isa ay susi sa isang malusog na pagsasama. Mahalaga rin ang pagbibigay ng suporta. Ang isang taos-pusong papuri, gaya ng "ang ganda mo ngayon" o "gusto ko ang paraan ng pag-iisip mo," ay nakakapagpatibay ng pagmamahalan at pagtitiwala. Ang matalinong asawa ay napapansin kung ano ang mahalaga sa kanyang kabiyak at pinupuri ito mula sa puso. Walang taong perpekto. Itinuro ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, na kung may hindi nagustuhan ng isang lalaki sa kanyang asawa, dapat niyang ituon ang pansin sa mga bagay na kanyang gusto. Ang pag-alala sa mabubuting katangian ng asawa, gaya ng kabaitan, katapatan o pagtitiyaga, ay nakakatulong sa oras ng alitan. Nang tanungin tungkol sa karapatan ng isang asawa, sinabi ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, “Pakainin mo siya kapag ikaw ay kumakain, damitan mo siya kung paano mo dinadamitan ang iyong sarili, at huwag mo siyang saktan o kutyain. Kahit sa oras ng galit, hindi dapat manakit ang isang asawa. Sa huli, ang kabaitan ay salamin ng pananampalataya. Ang isang mapayapang tahanan ay nagsisimula sa isang mabuting puso. At ipinakita ito sa atin ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan.